Paano mabilis malalaman kung sira o gumagana ang map sensor gamit lamang ang volt-ohm meter? Ang map sensor na ito ay meron tatlong wire. Ang number 1 na wire ay kulay yellow at red. Ang number 2 na wire ay kulay red at green. At ang number 3 na wire naman ay kulay green at white. Ito ay modified lang na jumper wire, galing sa mga sirang connector. Green, white wire, o terminal 3 sa connector, papunta sa terminal 3 o ground ng sensor. Mula terminal 2 naman ng connector, na may kulay red, green wire, papunta naman sa terminal 2 ng map sensor. At ang terminal 1 ng connector, na may kulay na yellow, red wire, papunta naman sa terminal 1 ng map sensor. I-set ang volt-ohm meter sa 20 volt DC. Ikabit ang negative test probe, o ang itim na wire ng tester, sa jumper wire na konektado sa terminal 3.
Ikabit naman sa terminal 1 ang positive test probe o ang pulang wire ng tester. Dapat may ma-reading ang tester na 5 volts kapag naka-on ang ignition switch o kapag umaandar ang makina. Kapag walang 5 volts na reading ang tester, maaaring may putol na wire, alinman sa terminal 3 o terminal 1. Ilipat ang positive probe ng tester o yung pulang wire magmula terminal 1 papunta ng terminal 2. Dapat may reading ang tester na 0.93. At kapag nirevolusyon ng makina, tataas dapat ang reading. At babalik muli sa dati kapag bumalik sa idle ang makina. Sira ang map sensor kung walang reading, o kung mataas na kaagad ang reading, kahit naka-idle lang ang makina. Ang pag-test naman ng map sensor gamit ang volt ohm meter.
Hindi ko na po matandaan
I-set ang volt ohm meter sa pan-test ng diode o chime.
Doon po sa opisina, nung kinunan ko ng statement, yung confidential informant, kung sino po yung present na naandun na kasama ko doon sa opisina, inilagay ko po yung pangalan.
Kapag shorted ang tetestingin, 0 ang reading at tutunog ang chime.
Sa harap nina.
So sino yun? Mga kasama mo?
Makikita po yun doon sa ano. Kaya nga ang ano ko doon sa...
Hindi mo ma-recall?
Hindi ko po ma-recall kasi sa dami na po. Hindi lang po yun ang kaso na nahawakan ko sa PDEA. Meron po dyan na wala
Kapag open o walang connection, hindi magbabago ang tester.
ng isa, ang involved, isang regional director. Meron ako na imbestigahan dyan.
May reading na 1.9 ohm ang terminal 3 at terminal 2 ng map sensor. 1.4 ohms naman ang reading ng terminal 3 at terminal 1 ng map sensor.
Kapag binaliktad ang kabit ng test probe, may mga reading din, sa makatuwid hindi shorted. At hindi rin open connection ng mga terminal ng map sensor. Ang map sensor na ito ay gumagana ng maayos.